What's up mga kabay? Kabay, isang magandang hapon. <laughs> Mga kabay, may ano ako dito. Ah, Red Baliti galing Camiling Tarlac kasi umuwi kami ni Sir nung mahal na araw. Ah, kailangan ko na siyang ayusin mga kabay. Bali dalawa yung inuwi ko. Ah, dalawang piraso kasi wala na ngang nag-aalaga doon mga kabay kasi kasama ko doon, hindi naman mahilig yun. Kaya ang ginawa ko, ah, kinarga ko sa compartment ng sasakyan kasi gusto ko dito ko sa alagaan. Saka yung red baliti ko mga kabay, inubusan ko talaga sa ng dahon. Kasi lag, ah, lalagyan ko rin siya ng wire. Ah, nakapagdala din ako ng konting wire, yung pang bonsai. Kaya papakita ko na sa inyo. Ito siya.
A few moments later.
Kabay, yung inuwi natin. Tanggalan natin ng plastic. Ano ba to? Ah, mahigpit pa naman itong pagkalagay natin. Ayan o, naghanda na ako ng pagtamnan ito. Ito yung gagamitin natin. Yun. Ah, saglit lang mga kabay, tanggalin ko lang. Yan, ito yung kanyang puno. Ayan o, may nakaano tos bato mga kabay. Yan. Ilabas na natin. Paano natin natin ilabas? Ay, naku, mahirap. Malaki na kasi yung puno nito. Ayan o. Yung puno niya, nakapatong siya sa bato. Tapos ito yung pinakaswil niya. Ang gagawin natin ngayon, ilipat natin siya ng lagayan. Ah, paano ba to? Yan sa mga kabay, oh. Yun, ikutin natin. Yan siya, ito siya. Yan, oh, sobrang laki na talagang kanyang puno. Ito siguro mga kabay, ibaba siguro natin to. Yan. Basta ayusin natin to mga kabay. Ang kanyang ano ito, tatanggalin ko siguro to. Ang bubuhayin ko, ay, hindi pa, ikutin ko na lang to sa kabila. Iganyan ko na lang siguro. Yan, kasi madaling wirean tong mga ganito mga kabay, mga red baliti. Tas ito, yan, para pantay-pantay siya, para mag, ano, ito yung wire ko, konting-konti lang nga mga kabay, oh. Uh, di, hindi to kakayanin. Kasi dalawa tong inuwi ko mga kabay, ito pang isa. Yun. Uh, ito, matagal na rin sa akin to mga kabay, nasa uh, limang taon na rin to. Yan, ito, tatang lilinisin ko talaga to lahat. Ito, tas tanim natin to ulit. Ito yung itsura niya, ayan oh. Sobrang laki na rin niya mga kabay. Kaso lang, hindi siya naway, nawiran, kaya ganyan yung itsura. Ito, ito siguro puputulin natin.
Kung anong hitsura niyan. Uh, ibang vlog na lang yan mga kabay gagawin natin para mapanood nyo. Unahin ko muna to. Yan siya. Okay, mag-ano na tayo ng soil. Yan dito mga kabay, kumuha na ako ng ano para yung ano natin hindi lulusot, hindi matakpan yung mga butas. Yan, halo-halong ano to. Yan o. Yan, maganda rin to sa mga bunsai mga kabay. Yan siya. Tapos iayos na natin. Gagawa na tayo ng soil. Yan. Para ma iayos na natin. Dito. Ito, ano lang yun. Mag-mix na ako dito. Yan. Para mailagay na natin yung ano mga kabay. Dito. Mix-mix lang natin. Ah, kulang yata to. Yan siya. Lagay na natin. Bali, madali na to mga kabay. Ipatong lang natin siya. Yun. Lagay na natin. Yan. Ah. Yan. Sakto. Tapos siyempre, uh, dadagdagan natin yung ano. Yan dito mga kabay, lalaki na talaga to ng husto. Kasi nadadagdagan natin yung kanyang soil. Pinakalupa niya mga kabay. Yan. Kasi naawa talaga ako doon mga kabay na ano. Uh, pinabayaan na lang doon siya sa gilid. Dito mapapaganda na natin to. Ulit. Yan, sayang mga kabay, ang ganda ng kanyang ano. Ganda ng kanyang mga branches. Yun. Tapos mamaya, diligan na natin yan. Hindi ko lang alam mga kabay kung uh, paano natin to ano. Ah, uh, i, ano kasi baka kulangin ako sa wire. Yan siya. Yan, baka kulangin tayo mga kabay. Ano ba yung cutter ko? Subukan natin mga kabay maglagay ng ano, wire. Yan, subukan natin. Ito siguro, ito na lang siguro yung tatanggalin ko. Ibaba natin.
Dito sa part two mga kabay, pinatay ko pala yung audio kasi ang ingay ng ano, ingay ng aso, tapos may nagwawalis, may nag-uusap. Baka hindi nyo maintindihan mga kabay. Dito mag-start ako maglagay na ng wire. Kaso lang mga kabay, yung ano natin, yung wire kulang. Kasi konti lang din yung nauwi natin. Yan ito mga kabay, bale mahigit na rin to sa ano sa akin, mga tatlong taon. Tapos yun nga, iniwan natin sa Tarlac kasi ah, pinalipat ako ni Sir dito sa Manila. Nagkataon mga kabay, nakauwi kami, dinala ko na sa mga kabay. Yan, maalagaan ko na ulit to. Bale, dalawa yung dinala natin. Yan, ito mga kabay, red baliti. Dati mga kabay, sobrang ganda na talaga nito. Kasi parati ko siya natitrim, yung kanyang mga dahon. Tapos napaganda natin yung paglagay ng wire. Kaso lang mga kabay, ah, nung wala tayo doon, ah, humaba yung kanyang mga branches. Humaba ng humaba, nawala na sa ano mga kabay, arrange yung mga sanga niya. Kaya ito ngayon, kahit kulang yung wire natin, ah, pagkasyahin natin mga kabay para maiayos lang natin kahit papano. Yun. Ito mga kabay, mapaganda natin sa lahat ng nagbubonsai. Ah, saludo ako sa inyong lahat. Ah, mega mega shout out sa lahat ng nagbubonsai ng mga punong prutas, punong kahoy. Yan. Ah, grabe mga kabay kapag mahilig tayo sa mga halaman kung ano-ano. Ah, lahat mga kabay nagagawa natin, naaaral natin. Ito siya, ah, pinatong ko siya sa bato mga kabay. Tapos ah, sobrang dami niya rin, ah, dami niya na ring ugat. Kaya ito pinaganda na natin. Ito dudubulan ko siya ng wire dito para mapababa natin mamaya mga kabay. Yan, pasensya na. Ah, talagang pinatay ko yung audio. Tapos nag voice over na lang tayo kasi dito sobrang ingay. Ah, hindi nyo maintindihan, may nagwawalis, may nag-uusap, may nagtatawanan. Kaya ah, mahirap mga kabay mag-vlog na ganito. Wala tayong magawa kasi siyempre may mga kapitbahay tayo. Okay. Ito, inaayos-ayos natin tong isang wire kasi yun lang nga, baluktot-baluktot siya. Kasi wala pa tayong pambili mga kabay. Kasi medyo mahal din to sa ano. Ah, medyo mahal din to pagka bumibili tayo. Sa ngayon wala pa tayong budget. Kasi medyo nahihirapan nga tayo dito mag-vlog mga kabay. Siyempre, ah, na, may amo tayo, nagda-drive tayo. Kaya kapag walang biyahe mga kabay, ginagawa ko talaga, ah, dali-dali ako mag-vlog para may, may upload lang sa channel natin. Kasi kaya ako gumawa ng mga video ah, para makapag-share. Kapag sino yung may gusto sa mga ano natin, yan. Ah, maraming maraming salamat sa mga ginagawa natin. Sana ah, nakapagbigay ako ng konting kaalaman din sa inyo. Yan, binabaluktot na natin. Itong maliliit na branches mga kabay, ah, pabayaan ko lang siya muna.
O, kung makabili na ako ng panibagong wire, saka ko na lang sa ayusin. Ayan na siya. O, medyo gumanda-ganda naman ng konti. Yan. Pinakamahirap mga kabay magbonsai pagka nag-wire tayo na kulang tayo sa gamit. Yan. Dito sa itaas siguro may babawasan tayo na sanga. Yan ang sarap sana to lagyan ng mga wire yung maliliit na branches para ah, hindi na si ano. Ito tatanggalin ko na lang tong medyo malaki. Tira ko tong uh, tatlo nandito sa taas. Yun. Para maayos na natin. Okay. Tsaka uh, mega mega shout out sa lahat ng mga solid subscriber natin hanggang ngayon. Kahit pa paano, nandyan pa rin sila nagtsatsaga sa mga uh, video natin na hindi na talaga matawag na ano. Uh, araw-araw hindi tayo maka-upload kasi yun na nga. Marami kaming lakad ni Sir. Kasi dito dito tayo kumukuha kasi ng ano mga kabay, yung pang ano sa pagpaaral ng mga bata. Kaya hindi ko talaga pwedeng unahin na ano kasi magugutom talaga sila sa probinsya pagka ano, uh, kahit bumaba yung views natin, uh, patuloy pa rin ako sa pag-upload. Kasi balang araw dadami din to mga kabay sa pagtsatsaga natin. Ganun talaga ang buhay. Kailangan muna natin na dumaan sa butas ng karayom bago natin maabot yung mga pangarap natin. Kaya yung mga ganitong mga video, pagtsagaan nyo na lang talaga mga kabay. Yung iba kong video, sana suportahan nyo rin yung mga pasingit-singit na pagdadrive, kung saan ako magpunta. Ah, sa ngayon mga kabay, no choice talaga tayo kasi hindi tayo makakonsentrate sa pag, pagbablog. Kasi alam nyo na, uh, mas inuuna natin yung hanap buhay yung pagdadrive. Kasi eh, hindi naman talaga tayo dito na buwan-buwan kumikita. Yan, pagka umabot, mare, uh, ma-reach lang natin yung binibigay ni White. Yun, medyo makakuha tayo ng konti. Pero hindi talaga ano mga kabay, hindi talaga katulad dati na medyo malaki-laki yung kinikita natin nung nandun pa ako sa Tarlac. Okay? Uh, balik tayo dito, consent, uh, balik tayo dito sa topic natin sa pag-ano ng bonsai. Ito mga kabay, kita nyo na binaluktot ko na yung pinaka-kabilang side. Kasi ito lalagyan ko rito ng wire para magawa natin yung gusto natin mga kabay. Okay, yan. I-ano lang din natin dito sa kabilang side para uh, may ano sa mga kabay, may front. Yan. Kulang na kulang talaga ako sa wire. Pagpasensyahan niyo na talaga. Kapos na kapos. Pinakamahirap maglagay ng uh, uh, mag-arrange ng mga sanga kapag kulang ka sa gamit. Ito, pinilit ko lang mga kabay para may mai-upload lang tayo. Saka, Pagka maayos naman natin to, madagdagan natin to ng ano, o kahit anong gawin kong angat, wala na. Ang iksi na lang yung natira. Ay nako. Ayan, pagpasensyahan nyo na tong video na to mga kabay ha. Sana maawa kayo, paki-like, paki-share na lang. <laughs> Yan, dito may isa pang malaki. Uh, dito naman to sa ano. Ay nako. Medyo nahihirapan talaga tayo. Ay, antok na pa, naantok na nga ako mga kabay sa ginagawa natin. Pero pagtiyagaan nyo talaga tong video na to. Yan. Ang pagbubonsai mga kabay, napakaganda sa ano natin, sa ating harapan ng bahay kapag lalo na kung mabuo na siya. Sobrang gandang tingnan, lalo na yung uh, ano ko dati, yung uh, bonsai ng nyug. Yun lang, yung sa Tarlac pa ako na may may naka ano kasi mga kabay, yung subscriber natin talagang binili niya, pinuntahan talaga niya. Eh, hindi naman ako makatanggi mga kabay, siyempre. Ang layo ng pinanggalingan. Tapos unang-una, subscriber natin, yun lang. Talagang tuwang-tuwa sa mga kabay yan. Ito na yung ano, uh, kung may marami lang sana kong wire mga kabay, na mapaganda pa talaga natin ng husto to. Yan no, kulang na kulang, hindi ko sa talaga mapasunod ng husto. Kasi wala. Kulang talaga mga kabay. Kaya sabi ko sa inyo, pagpasensyahan nyo na tong video na to. Uh, next time pagka uh, umayos na to mga kabay, maka, at saka makakuha na tayo ng ibang mga wire, uh, mapakita ko na sa inyo mga kabay, siguro makapal na rin yung mga dahon nito. Pero sa ngayon, pagpasensyaan nyo na talaga mga kabay kasi ang dami kong gustong gawin sana, kaso lang hindi ko sa mapasunod. Yan o, gilubag-lubag na gayon ako ning nasa ubos. <laughs> Hindi talaga siya susunod kasi kulang siya sa wire. Pero yan medyo maganda naman ng konti. Konti lang yung kinaganda niya, hindi talaga totally na ano. Ay dito naghihimay ako ng mga maliliit na ano. Ito dito sa dulo, lagyan ko nga to para uh, isang ano lang ba? Kasi pagka ganito mga kabay, nai-stress talaga yung mga ano tayong binubonsai. Kasi yung mga sanga, uh, pinipilit natin na pinapasunod natin sa gusto natin para uh, pagka ano naman, maganda naman tingnan pagka magkakaroon na sa ulit ng dahon. Sa mga bago pa lang magbubonsai dyan, uh, kailangan nyo talaga kalbuhin lahat ng ano, uh, bubonsayin nyo pag maglagay ka ng wire kasi makikita nyo yung mga uh, parteng uh, tutubuan ng mga sanga, maiwasan nyo pagka maglagay kayo ng wire. Kasi kapag yun ang tatamaan, hindi na talaga magsasanga o hindi na siya magdadahon. Uh, ganon talaga kapag ka, ano, Sa lahat ng first timer na magbubonsai, yun ang anuhin nyo, tanggalan nyo talaga sa nandahon. Okay? Ito na sa mga kabay, oh. Ah, ilalapit ko na yung ano, ito, wala, hindi talaga nalagyan ng wire. Yan, ito siya, wala rin, hindi natin mapabuka. Itong sa taas medyo nakabuka sa mga kabay, ayan oh. Nagawa natin ng apat. Yan, mas maganda sa tingnan. Yun, ang sa bandang taas, kasi nabaluktot natin siya ng husto. Yan, ito mga kabay, maganda talaga to pagka marami tayong ano. Ah, marami lang tayo na sanang wire kasi ma-wire natin lahat. Yan, mega mega shout out pala kay ano, Dar sa, uh, Dar Salvador, yan, from Santa Ignacia. Doon ako natuto talaga mga kabay mag-ayos ng mga bonsai. Yan. Pakivisit na lang yung kanyang ano mga kabay, uh, page. O, may YouTube channel din siya. Yan. Kung gusto nyo talaga mga kabay na makakita na magagandang bonsai, yan, pakivisit yung channel niya. Yan si Dar Salvador. Grabe, malupit yun na artist bonsai mga kabay. Malupit talaga umano yun ng mga ano. Ang dami niyang mga items, iba't ibang klase. Kasi maka, madalas sila dati mga kabay makapag ano, makapag vlog. May iuwi pa ako na isa mga kabay, yun na makapit na kapit sa ano, kapit na kapit talaga sa bato. Ang problema mga kabay, sobrang bigat. Pero i-check ko kapag makauwi ako ulit ng Camiling Tarlac kung kaya ko siyang iuwi dito. Yan, napabayaan din yun mga kabay, pero sobrang ganda talaga yun sa totoo lang kasi kumapit na talaga sa nang husto. Yan, wala siyang ano, uh, wala siyang lupa, puro bato lang siya, pero yun ang maganda talaga. Eh, di ko lang alam mga kabay kung paano ko dadalhin yun kasi parang di yata kaya ng isang tao yun. Okay, dito, uh, malapit na tayo maano mga kabay. Yan, binibidyohan natin para makita niyo yung kanyang latag. Uh, kulang pa talaga sa sa ano mga kabay, kulang pa siya sa mga latag, sa mga... Okay, paano yung mga kabay? Hanggang dito na lang yan. Maraming salamat. Ang importante mga kabay, na uwi, na itanim ko na siya. Uh, pagka makabili na lang ako ng ano, uh, pang bonsai na mga wire na natin siya maayos ng gusto. Pero ito, sa ngayon okay na ito ba ano? At least na ano na natin siya na unti-unting ibaba. Yun. Kutin natin. Ayan siya. Ganda ng kanyang likod, kalikuran mga kabayo. Di ko alam mga kabay kung saan yung gagawin kong front. Pero yan, uh, lalago pa ng husto yan. Kasi ang red balete mga kabay, napakaganda pagdating sa bonsai. Okay. Uh, hanggang dito na lang mga kabay.